Gorio TV.
Yun, nandito tayo sa may Landmark Baptist Church and Academy. So, punta tayo doon sa food fair ng mga estudyante. Dito sa high school department, meron sila. Dito tayo sa may puntan dito. Ang puntaan. Yan. Mamaya, makita natin yung mga products nila. So, i-vlog natin yan. Yan, ganyan. Nagpe-prepare pa lang sila. Yan yung mga gamit nila. So, mamaya, tignan natin yung mga ano natin. Review natin yung mga products nila. Ito yung mga logo nila. Yan. Yun, sana all pinili. Masarap ang pinili. So, according to my wife, ano yan, yung Pili Burger, mga Pili product, ginawa nilang burger buns. Eh, burger buns, burger <laughs> patties. Tapos to, veggie in disguise. Wala akong idea pero nakita ko, siomay siya. Nagawa ng puso yata ng saging. According dito sa logo na yan, puso daw ng saging. Gawa sa puso ng saging, yung lumpia at saka yung siomay. Itong Kamote Boys, hindi ko alam kung ano to. Pero sige, tignan natin mamaya. So, ito yung menu ng Kamote Boys. Yan. May Calberry juice pa sila, oh. 15 pesos lang. Oh, may promo pa sila. For every 50 pesos worth of Kamote Balls, get one free Calberry juice. Yan, dito yan sa Kamote Boys menu.
Food preparation.
Shoutout po kami lang ako. Tapos kay Charles po na aking kasama sa aking
So, ano yung product nyo, yung main product?
ano po, kamote po.
Ano yung, ano yun, ano ginawa nyo doon sa kamote?
Ang ginawa po namin is, ginawa po namin siya parang dough po, parang tinapay. Tapos, yun, linagyan po namin chocolate or cheese.
Okay.
Binilog lang.
Nice job! Yeah.
Hello, good morning. This is Veggie in Disguise from Landmark Baptist Academy. This is for our finals, for our entrep class. Shout out to Ma'am Lorini.
Yeah, ano yung mga products nyo? Yan.
Yung mga products po namin is vegetable siomai, vegetable Shanghai, and banana con yelo from our local farmers.
Yan, sige. Okay, thank you.
Support local products.
Ayaw ng kamatis.
Sa amin yung pinakamatrabaho eh.
Ito yung natawag nilang Pili Burger. So far masarap siya. Sulit rin. Sulit talaga to. Tikman natin tong kamote. Yan.
Ito po sir yung ano po namin.
Good. Ito yung cheese nila. Sarap siya. Ito yung pagkain ng veggies nila. Ito yung lumpia nila. Tapos ito yung siomai. So, tikman natin. Hindi ako naka-review kanina eh. No, okay siya. Yung siomai. Yung siomai ito na yan. Yun, okay din. Pero masarap. Ito yung veggies in disguise. Siomai at saka yung ano nila. Ito, lumpia. Like, mag-subscribe sa channel ko, Gorio TV. Mamimigay ako ng sticker kahit wala akong sticker. Yan, thank you. Post ko to mamaya. Shout out.
Shout out.
Wash out! Wash out!
Ayaw salita.
Shout out.
Kanina.
Ha?